Ay, ay. Dayo kayo dito, ha? Huwag kayo maingay. Oh, oh, oh. Diba? Tama na. Dayo na nga lang kayo, eh. Kayo pa matapang. O yan. Pangit daw, sabi ni Tito. Di ba? Kumirme. Dayo ka na nga lang, nag-iingay ka pa dito. Tali ka ni Tito. Nakatali ka na nga. Di pa si Xiaoxi, oh. Nandun sa ilalim lang naupuan si Xiaoxi, oh. Xiaonai, pasok! Xiaonai! Dito ka sa loob, huwag ka dyan. Lagay mo dyan, oh. Pasok na. Di pa si Xiaoxi, oh. Nasa ilalim lang ng upuan ng Xiaoxi namin, oh. Tahimik. Yung Xiaonai, oh, nakaupo lang sa tabi ni Mama, oh. Sky. Baw! Diba? Ayan, pagod na, katatahol. Baw. Kayo na nga lang dayo dito sa Bucandala, kayo pa maiingay eh.